Ng Hebreo. Ayan. Nakita na ni Sister Alvin. Pakinggan po ninyo, lalo na tayong mga kabataan, no? Yung umawit kanina mga kabataan, pakinggan ninyo maigi.
Pagsikapan ninyo magkaroon ng kapayapaan sa lahat at ng kabanalan na kung wala nito'y walang sino mang makakakita sa Panginoon.
Kita ninyo. Magkaroon kayo ng kapayapaan sa lahat. Peace, relation, relation. Moral relation. Pakikipag-ugnayan natin sa kapwa. Sa loob ng church, the members, kapayapaan natin at relasyon natin sa labas. Magkaroon tayo ng kapayapaan bilang mga Adventist, bilang naghihintay sa pagparito ni Kristo. We have a peace of mind and peace relation sa ating kapwa. Hindi ba rin na sila magalit sa atin basta wala kang ginawang masama. Basta ikaw ay peace person, mapagpayapa ka. And then second, sa iyong pakikipagrelasyon sa kapwa mo, kailangan mo rin sa sarili mo at your own personality, ang sabi ng Panginoon, magkaroon ka ng kabanalan. Yung ginamit na word na holiness doon sa Hebreo na binasa ni Sister Pat, ang ginamit po roon sa salitang Grego ay hagiasmos o hagiasmos o hagiasmos sa Greek. Inalam ko maigi, ano ba ibig sabihin ng hagiasmos na isinalin ito sa English version na holiness. Alam niyo ba kahulugan pala nun? From Greek mula sa English version. Ang kahulugan pala ng salita ng holiness, magkaroon ka ng holiness, ang ibig sabihin pala nun mga kapatid, consecration. Sa English ay consecration. Consecrate. Na ang kahulugan pala ng consecrate, sabi ko, ano kaya kahulugan ng consecrate? Masyadong malalim. Ang kahulugan pala ng consecrate ay buong pagtatalaga mo sa Diyos. Buong pagpapasakop natin sa Panginoon. And that is the word hagiasmos, na ang kahulugan ay holiness, na ang ibig sabihin, pagpapakabanal mo, buong pagpapasakop natin sa Diyos.
Bakit meron bang Kristiyano? Meron bang Adventist hindi nagpapasakop ng buo sa Diyos? Meron. Alam niyo ba sabi ng Panginoon, pakinggan niyo ito maigi. Nang nangangaral si Kristo, ang sabi ng Panginoon, ang sabi ng binata, Panginoon, ano ang gagawin ko para kami makarating sa buhay na walang hanggan? Ang sabi ng Panginoon, iibigin mo ang Diyos ng ano?
Buong puso, buong kaluluwa,
Ayun may sabi niya. Love your God with all what?
your heart.
Your heart. Kailangan natin ng, kailangan ng Diyos yung puso mo. Hindi ba pagka lalaki, pagka naliligaw sa babae? Do you love me? Uh, with all your heart? Hindi ba? Sabi niya, tumitibok ang puso ko, mukhang umiibig ako. Sister Mylene.
Sa akin, nagpapatibok yung kape eh.
<laughs> Di ba? Tumitibok. Kaya kami sumulat ng awit eh, ate eh. Di ba? Sabi nung isang mga awit eh, eh, paligero yata yung umawit.
Sana dalawa puso ko.
Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito. O di ba?
Eh?
Pero sabi ng Panginoon, there is only one heart. Isa lang ang puso natin. Di ba kayo nagtataka?
Oo.
Dalawa baga natin.
Oo.
Ilan ang atay nyo?
Isa lang. Dalawa?
Dalawa ang atay natin.
Oo.
Huwag mo gawin isa para ka naman na-operahan na yan.
Dalawa yun.
Dalawa. Dalawa baga natin.
Dinonate, dinonate niya na eh.
Kapatong. Ah, yun.
Dinonate ko na ba yung isa mong ano, liver. <laughs> Dalawa liver natin.
Ganun din. Dalawang kidney.
Dalawa, dalawa ang ating ano, lungs.
Oo.
Yung utak natin.
Kidney. Dalawa,
Dalawa din.
O dalawa left and right.
left and right.
Yung kidney natin.
Dalawa rin.
Dalawa rin.
Ilan ang puso?
Isa.
O isa lang. Bakit ginawang dalawa? Sabi ng Panginoon, iibigin mo ang Diyos ng buo. Hindi sinabing, love your God in a half your heart. Hindi kalahati, kundi hinihingi ng Diyos sa inyo, sa akin, ay buo. Yung palang salitang iibigin mo ng buo, ang kahulugan pala nun ay consecration. Ibig sabihin ng consecration, buong pagtatalaga. Itatalaga mo yung puso mo ng buo sa Panginoon. Wala ka nang sasambahing ibang Diyos-Diyusan. Wala ka nang Diyos-Diyusan. Iisa na lang ang Diyos mo. Sino? Yung lumikha sa iyo. Yun ang humihingi sa atin ng ano? Buong puso, buong consecration, buong pagtatalaga. Kaya nasabi, iibigin mo ang Diyos ng buong puso at
Buong pag-iisip.
biro mo, buong pagkatao mo, iibigin mo ang Diyos. Ibig sabihin, ipasasakop mo ang sarili mo sa Diyos. Kaya nga, nandito kayo eh. Nandito tayo, sumasamba tayo sa Diyos sapagkat pinasasakop natin ang ating sarili sa Diyos na lumikha sa atin.
And that is the uh, only a part, bahagi lamang ito nung sinasabing holiness. Yung pagsimba natin dito, hindi pa ito ang kabuuan ng holiness, bahagi pa lang ito. Yung pagsimba natin. Bahagi pa lang ito, hindi pa ito yung buong consecration. Bakit? Paglabas mo ng simbahan after the Sabbath, o bukas, linggo na,
Mm.
paano yung buhay natin kinabukasan? Consecrated pa ba?
Yes.
Sakop pa ba tayo ng Panginoon? O baka nararamdaman lang natin banal tayo pagka-Sabado lang?
Yes.
Ang totoo nga niyan eh. Hindi nga napi-feel ng iba na banal ang, banal ang araw na ito eh. Bakit? Tignan nyo, puno tayo. Mamayang hapon, ilan na lang matitira?
<laughs>
Wala na. Sa simbahan. Puno-puno sa umaga eh. Bakit? Sa umaga, feel na feel natin, banal tayo. Bakit? Sabi ng iba, today is the Sabbath day, the holy day. Banal ngayon, banal ito sa Panginoon. Oo nga, banal. Paano binabanal ng Diyos ang araw ng pagsamba sa Kanya? Sabi ng Panginoon, inyong ipangingilin ang aking Sabat mula sa paglubog hanggang sa paglubog ng araw, sunset to sunset. Eh nung ako'y nagsisimba noon sa Katoliko, isang oras lang ang simba namin. Pagkatapos namin, panahon ko to ha, panahon ko. seventies, paglabas namin sa simbahan, yung lolo namin pwede na magsabong. <laughs> Ha? Ah, yung mga ibang kapitbahay namin pagkatapos magsimba, banal na sila. Pag-uwi, pwede na mag-inuman. Kaya